Tingnan nyo guys, dito sa Japan guys, yung kalsada na maliit, yan. Maliit lang yan guys, pero ang mga sasakyan nila nasa tabi talaga oh. Ganon sila guys, no? Ganon ang dapat. Disiplina talaga guys ang kailangan. Ang mali din dyan guys, dyan sa atin sa Pilipinas, number one, yung mga barangay. Yung mga barangay kasi dahil sa pamumulitika nila, payag na lang sila na gawing parkingan yung mga kalsada natin kahit napakasikip. At saka nakakatakot yan guys pag may sunog, di ba? Pag may sunog guys, delikado eh. Hindi basta-basta makapasok yung sasakyan, ay yung bumbero, di ba? Hindi katulad dito na yung mga sasakyan talaga, oh, talagang handa sila para sa pag-iwas sa anumang mga emergency, di ba? Mayroong minsan, mayroong magkasakit na kailangan dalhin sa ospital. Di makapasok yung ambulansya kaagad. Eh dyan sa atin, nako, punong-puno lagi ang mga kalsada pagpasok mo pa lang. Ang hirap. Lalo na pag nasa medyo looban ka. Makalabas ka, kailangan mo pang umano, ipangtabi yung mga sasakyan, yung mga tricycle, yung mga padjak, yung mga kuliglig. Di ko maintindihan dyan sa Pilipinas, bakit ganun ang mga leader sa atin? Ayusin naman ninyo yung bansa natin para pag may pumunta dyan na mga turista, at least mano sila na, wow, ang ganda ng Pilipinas. Hindi yung pinapakita niyo dyan, yung mga mall. Eh natural, malinis yung mall eh. Kaya mayroong tagalinis. Pero yung mga dyan sa mga barangay-barangay, ay kalukuhan man yan. Eh dito, kita mo, mayroon bang kita ka ba ng mga parking, nagpa-parking dyan sa mga kalsada? Wala. Ito, maliit lang to ng kalsada to. Siguro kung sa Pilipinas to, nako, puno na to sa mga nakaparking dyan sa tabi. Tsaka yung mga negosyante dyan, <clears throat> dyan sa Pilipinas, lagyan nila na nung no parking for customer use only.
Ba, parang sila may-ari ng kalsada dyan. Parang sila lang nagbabayad ng buwis. Napaka... Aywan, ano bang nangyari dyan sa Pilipinas? Bakit ganun? Ayusin ninyo, oh, ito, panoorin nyo to. Disturbo ba kami magpatakbo dito ng sasakyan? At saka may speed limit naman yan eh. Ayan oh. May nakalagay dyan eh. Dapat sundin ninyo yan. Huwag kayong basta-basta lang parking pagdating sa bahay, parking lang kahit saan. Eh, kung mabangga, di ba? Kaya isip-isip naman kayo. Mag-isip ba? Isip-isip. Hindi maganda yung ginagawa nyo. Oh. Di ba ang ganda ng pagpapatakbo namin dito? Walang disturbo. Saka yung kalsada sa gilid, hindi ka takot na baka may tatawid na bata o nagbibisikleta. Kasi maganda talaga ang pamaraan nila dito sa Japan kasi yung mga barangay nila kumikilos lagi. <clears throat> Lagi kami pinapadalhan dito ng notice eh. May ang basura. Diyan sa atin yung basura kahit saan tapon. Tapos pag may baha, reklamo. O kasi nung kaninong mali yan? Mali yan sa mga barangay. Pinabayaan ninyo yung mga tao dyan na magtapon ng basura kahit saan saan. Eh sabihin nyo, eh, hindi naman talaga ano, hirap talaga maano yung mga matitigas talaga yung ulo ng mga Pilipino. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Ang Pilipino, pag mayroong sinusunod, susunod yan. Pero kung mismo kayo nagpa-implement, hindi sumusunod, ay hindi tural, hindi rin yan susunod. Di ba? Hindi yan susunod. Kasi alam nila na kayo mismo nga nasa barangay, nasa gobyerno, mga pasaway rin, di ba? Ang hilig niyo magpasaway. Imbes na kayo ang modelo dyan sa inyong lugar, kayo pa ang pasaway. Tapos pag maging pasaway yung mayroong magpasaway dyan, aba, ang galing niyo mang salita. Ang galing niyo mangutya na, eh ganun, ano yan eh. Pero kayo mismo, yun ang sinasabi sa Bible, na pag sinabi ni Jesus na pag may puwing ka sa mata, hindi mo pwedeng tanggalin yung puwing ng iba kasi may puwing sa mata mo. Kaya mahirap pag magsalita na tatakbo ka dyan sa Pilipinas, ang dami makita sa'yo.
Kaya hindi mo kayang idisiplina yung mga tao para hindi ka ibutyag, ano ba yun sa Tagalog? I-ano yung madilim na ginagawa mo, yung mga masamang gawain mo, natatakot ka. Kaya yan. Kaya ngayon, dapat mag-isip-isip kayo dyan sa Pilipinas. Ayusin yung buhay. Nakakainis dyan pag umuwi. Parang ang mga tao dyan, parang walang edukasyon. Huwag naman kayong ganyan. Dito, kahit matatanda dito, hindi lumalaki ang ulo nila. Eh kung matanda sila, anuhin na lang talaga nila yung batas? Hindi. Sumusunod sila sa batas. Ganun dapat. Sa atin, wala. Ang batas ang pasundin sa kanila. At saka ang tatapang pa. Ang tatapang pa ng mga pasaway sa gobyerno, yun pa ang matapang. <clears throat> Yun pa sabihin nila na, eh, inaapi kami. Eh, paano? Kayo nga nang api sa gobyerno. Ang hilig nyo mang ano sa iba, pero kayo mismo mga pasaway. Kaya ayusin nyo na na buhay nyo dyan. Ayusin nyo. Gusto nyo umasinso ang Pilipinas? Umano kayo sa tamang disiplina. Pag walang disiplina, tulad lang sa bahay mo, sarili mong bahay, yung ganyan, di wala. Di ba? Kaya guys, tiis-tiis lang tayo. Baka, di ba, di man natin alam na magbago rin yung Pilipinas at umasinso rin tayo, yung mga anak natin, mga darating pa ng mga lahi, eh sila ang makapaasinso sa ating bansa, di ba? Di natin alam yan na wala na tayo, pero kikilanin na yung bansa natin na wow, ang ganda na ng Pilipinas. Di ba? Tsaka ang tataas na ng mga sahod, ang gaganda na ng mga kalsada, yung mga barangay, di ba? Di ba guys? Oo. Kaya wag natin anuhin yung pag-asa. Lagi tayong umaasa na darating yan. Mga ilang taon na lang. Pero siguro baka wala na tayo. Yung mga Lahi na lang natin. At least, yung mga nagawa natin, kung may pagkakamali, siguro sila ang magkaroon ng magkagawa ng tama. Ang mahirap lang kung mas lalo tayong <laughs> maghihirap kung hindi magbago ang ugali ng mga kabataan ngayon na parang nakababad na lang sila sa mga gadget, di ba? Isa rin din yan sa mga nakakasira sa ating mga kabataan na halos na lang nga hindi sila sumusunod sa mga magulang nila pag inuutusan. Problema yan ngayon na sana magawa ng ating bansa yung pagbabago talaga. Kailangan talaga natin ang tunay, tunay ha, hindi yung hanggang salita lang. Kasi kung puro lang salita, wala. Walang asenso ang Pilipinas. Kawawa ang bansa natin. Patungo tayo sa kahirapan. Patungo tayo sa pagbagsak na wala ng pag-asa. Kaya guys, sa susunod, pray lang tayo. Dasal lang. Nandyan ang Panginoon na tutulong sa atin. Salamat, guys.